Good vibes only para akit swerte!
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi.
Hello at welcome sa ating Araling Pilipino YouTube channel. Ang video na ito ay tungkol sa pananaliksik at mga uri at mga halimbawa nito.
Ito ang mga
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit.
Metodo. Pamamaraan ng pananaliksik. Ano ang metodo? Ang metodo ay isang balangkas na pankonteksto para sa pagsasaliksik, isang magkakaugnay at lohikal na pamamaraan batay sa mga pananaw, paniniwala at pagpapahalaga na gumagabay sa mga pagpipilian na ginagawa ng mga mananaliksik. Binubuo ito ng mga sumusunod na bahagi: disenyo ng pag-aaral, mga kalahok ng sampling, kasangkapan sa pangangalap ng datos. Sa bahagi ng disenyong pag-aaral, ipinapaliwanag ang disenyo ng pananaliksik. Dito mababanggit kung anong uri maibibilang ang isasagawang pag-aaral. Ang pananaliksik ay sistematikong pag-aaral o imbestigasyon sa isang bagay sa layuning masagot ang mga katanungan ng isang mananaliksik.
Meron tayong iba't ibang uri ng pananaliksik. Una ay ang eksperimental. Pinag-uukulan dito ng pansin ang hinaharap at kung ano ang mangyayari. Halimbawa, eksperimentong gagawin ng isang guro upang malaman niya kung aling paraan ng pagtuturo ang gagamitin upang madaling matuto ang kanyang mga mag-aaral. Susubok siya ng iba't ibang paraan ng pagtuturo. Pangalawang uri ng pananaliksik ay ang tinatawag na korelasyonal. Korelasyonal. Ito naman ay isang uri ng maparaang pananaliksik na ginagamit upang malaman ng mananaliksik kung ano ba ang relasyon ng dalawa o marami pang bagay sa isa't isa. Halimbawa, ang kaugnayan sa edukasyon ng mga akdang di nasagot ng propesor ni Amando Hernandez at higit sa sanlibong salamat ni Benigno Juan. At ang pangatlong uri ng pananaliksik ay ang tinatawag na hambing sanhi. Ito ay ang pag-alam sa dahilan o pagkakaiba ng dalawang bagay o tao. Hambing sanhi. Halimbawa, paghahambing sa kahusayan ng mga mag-aaral sa pribado at pampublikong paaralan. Kaapat na uri ng pananaliksik ay ang survey na pananaliksik. Ito ay pagpapayaman at pagpaparami ng datos. Halimbawa, ang pagkuha ng persepsyon ng mga mag-aaral sa pagtaas ng matrikula. Ikalimang uri ng pananaliksik ay ang tinatawag na etnograpikong pananaliksik. Ito ay ang kultural na pananaliksik. Halimbawa ay ang uri ng pamumuhay ng mga Igorot. Etnograpikong pananaliksik.
Ikaanim ay ang tinatawag na historical. Ito ay ang pagtuon sa mga nagdaang pangyayari. Halimbawa ay ang pag-alam sa lawak ng angkan. Ikapito, kilos saliksik. Sa Ingles, ito ang tinatawag na action research. Suliraning kailangang tugunan o isang uri ng pananaliksik na nagbibigay ng solusyon. Halimbawa, pagtukoy ng suliranin sa lipunan. Ikawalo ay ang deskriptibong pananaliksik. Ito naman ang paglalarawan ng isang pinomenong nagaganap kaugnay sa paksa. Halimbawa, pagtukoy sa iba't ibang halamang gamot sa Pilipinas. Deskriptibong pananaliksik. Sunod naman ay ang uri ng pananaliksik batay sa klase ng pagsisiwalat ng datos. Meron tayong iba't ibang uri ng pananaliksik batay dito. Una ay ang tinatawag na quantitative. Ito ay ginagamit sa pagkalap ng numeriko o statistical na datos upang makabuo sa pangkalahatang pananaw na kumakatawan sa paksa o issue na pinag-aralan. Habang ang qualitative naman ay ginagamit sa pagkalap ng datos ng mga karanasan ng tao sa kanilang ginagawang lipunan na hindi maaring isalin sa numerikong pamamaraan upang makita ang magkakaibang realidad ng paksa o issue na pinag-aaralan.
Sa mga kalahok at sampling, naglalaman ang bahaging ito ng tiyak na bilang ng mga kasangkot sa pag-aaral, tiyak na lugar at ang hangganan ng kanilang paksang tatalakayin sa pananaliksik, pati na ang tiyak na panahong sangkop ng pag-aaral. Mga kalahok at sampling. Ito ay ang pagtukoy sa kalahok, grupo na mapagkukunan ng datos, at ito rin ay naglalaman ng mga proseso ng pagpili ng kalahok o kaya ang pagtukoy ng populasyon. Sa bahagi ng kasangkapan sa pangangalap ng datos, naglalahad ng paraan kung anong kagamitan na kailangan upang makapangalap ng datos. Narito naman ang mga uri ng kasangkapan. Una ay ang talatanungan. Ito ang bahagi kung saan ang mga nananaliksik ay may isinusulat na mga tanong na pinasasagutan sa mga respondente. Ang pangalawa ay ang pakikipanayam. Ito ay ang interview. At ang pangatlo ay ang obserbasyon. Nag-oobserba lang sa kung ano ang mga nagaganap sa kapaligiran. Ang paraan ng pangangalap ay ang paggamit ng bago at napapanahong sanggunian. Dapat na may kaugnay na isinasagawang pananaliksik ang gagamiting sanggunian at kailangan na may sapat na dami ang ginagamit na sanggunian.
Ang kahalagahan ng pananaliksik, ang pananaliksik ay nagpapayaman ng kaisipan. Lumalawak ang ating karanasan dahil sa pananaliksik natin at nalilinang rin ang tiwala natin sa ating sarili at ito rin ay nagdaragdag ng ating kaalaman. At yan po ang pananaliksik at mga uri ng pananaliksik. Kung naghahanap pa kayo ng iba't ibang araling Filipino at mga araling panlipunan, hanapin nyo lang sa ating YouTube playlist. Madali lang dahil nakakategorize ang ating mga video. At kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like lang po at paki-share. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, maaari lang pong mag-subscribe dahil mas marami pa tayong mga aralin sa mga susunod nating videos. Maraming salamat po!